Mga ka-idol, ay meron tayong nakita dito sa internet at talagang viral na viral mga ka-idol. Ito ay one arm na naglalaro ng basketball mga ka-idol doon sa Amerika mga ka-idol. Walang iba po ay hindi si Hans Enmauel mga ka-idol. So isa itong inspirational story sa kanya mga ka-idol. So ito yung sikat na sikat na ngayon sa internet mga ka-idol. Talagang napakagaling, napakahusay maglaro ng basketball. Hindi po hadlang yung kanyang kapansanan mga ka-idol at pinapakita niya sa buong mundo na kaya niyang maglaro ng basketball gamit lamang ng isang kamay mga ka-idol. So ang video na ito mga ka-idol ay nanggaling po ito sa Chad TV. So bisitahin po natin yung kanyang YouTube channel mga ka-idol. Ay marami po tayong mapapanood doon na mga history na kagaya nito mga ka-idol. So subscribe natin po. At syempre kung bago pa kayo dito sa aking YouTube channel mga ka-idol, huwag niyo naman kalimutan, paki-follow na lang, paki-subscribe na lang, at paki-click yung notification bell button para ma-update pa kayo sa mga bago pa nating i-upload dito. At syempre kung doon naman kayo sa Facebook nanonood mga ka-idol, ay huwag niyo naman kalimutan, paki-follow and paki-like na lang po sa mismong video. So maraming salamat po, malaking tulong po yun sa akin. So yun, ito ay nagsisimula yung kanyang pagiging viral sa internet mga ka-idol. Ay isa na tong star na napakagaling at atlitang napapanood na ngayon na gumagawa ng ingay sa Amerika. So panoorin na natin, ipi-play na natin ito. Huwag na natin itong papatagalin pa.
Parang gusto. Nagsimula sa pagiging viral na internet star, ang atletang napapanood nyo ngayon ay gumagawa ng ingay sa Amerika. And defying all odds, posible natin siyang makita sa NBA sa mga darating na taon. Sa kanyang determinasyon at passion, malapit nang sumulat ng sariling kasaysayan ang manlalarong ito. At magagawa niya yan all with one arm. Kaya hayaan niyo akong ipakilala sa inyo si Hans Enmauel, ang 19-year-old na babago sa tingin niyo sa larong basketball. Nag-umpisa ang storya ni Hans sa munting bayan ng Santo Domingo sa Dominican Republic. Pinanganak noong 2003, bata pa lang mahal na niya ang basketball dahil sa impluwensya ng kanyang ama. His father was a pro basketball player at lagi siyang sinasama nito every time na may laro sila. Ngunit isang araw noong 2009, naiwan siya ng kanyang tatay. At wala silang ideya na sa araw na ito, mag-uumpisang magbago ang buhay ni Hans Enmauel. Habang abala ang kanyang mga magulang, naisipang umakyat ng 6 na taong gulang noong si Hans sa isang lumang bakod kasama ang mga kaibigan niya. Sa kasamaang palad, bumagsak ang bakod sa buong dibdib at braso niya at nawalan ng malay ang musmos na si Kikimita. Kaagad siyang sinugod sa ospital at kinailangan siyang operahan dahil ayon sa doktor, patay na lahat ng nerves at tendons ni Hans sa kaliwang balikat niya, leaving the doctors no choice kundi putulin ang brasong yon. At matapos ang operasyon, dito na nag-umpisa ang kalbaryo ng batang si Hans. Ang dating maliliit na bagay na madali niyang nagagawa dati, hindi na niya magawa ng walang katulong ngayon.
He was confused. Isang araw tinanong pa nga niya ang kanyang ama kung kailan daw tutubo ulit ang kaliwang braso niya. He felt discriminated, different, pero ang kagandahan lang, despite all this, hindi nawala sa kanya ang kanyang pagmamahal sa pagbabasketball. See, basketball ang nagligtas sa kanya sa depresyon at lungkot na dinulot ng aksidenteng bumago sa buhay niya. Naglaro siya ng naglaro, practice bawat araw, walang paki sa sasabihin ng iba. Basta't ang kanyang disposisyon sa buhay ay tumuloy lang kahit na physically may kakulangan siya. His main goal in life was makapasok sa NBA at patunayan sa lahat ng kumutya sa kanya na kaya rin niya at isampal sa kanila ang tagumpay sa kabila ng kapansanang dala-dala niya. At taong 2019, isang dekada matapos ang aksidente, nasukli ang lahat ng sakripisyo ni Emmanuel. Dito na nag-umpisang sumabog ang pangalan niya. He gained a following sa TikTok at Instagram. At malamang napanood nyo na to. 3-point shots, crossovers niya, windmill dunks. Sino mag-aakala na with just one arm, kaya niyang gawin lahat ng yan? And this was all posted sa lahat ng social media accounts ni Hans. Kaya mabilis siyang nag-viral at ito ang naging dahilan kung papaano siya napansin ng isang high school coach sa US na si Moises Micael. Dinala ng coach na ito sa US si Hans noong January 2021. Binigyan ng scholarship at pinag-enroll sa Life Christian Academy kung saan siya ang coach. At 16 na taong gulang, bagong salta sa Amerika, matapang na hinarap ni Kikimita ang oportunidad na binigay sa kanya ni Micael. Pero paglapag niya doon, diskriminasyon mula sa teammates niya ang sumalubong sa kanya. He was an immigrant, iba ang kulay at iisa lang ang braso. Hindi naging madali ang umpisa ng karera ni Kikimita sa amateur na basketball. But this was about to change. Isang gabi, nagdi-drill ang team and for every missed layup may katumbas na 20 push-ups. At nung turn na ni Kikimita, sablay ang attempt niya. Nagtinginan ng buong kupunan habang hinuhusgahan si Hans na parang gustong tumawa. Pero nung akala nilang nabasag na nila ang kumpiyansa niya, dumapa si Emmanuel at pinatahimik ang lahat ng nangungutya sa kanya.
Two. There's you. I don't help you.
And he do 20 push-ups with one hand.
Ang 20 push-ups na yon ang naging umpisa ng pagrespeto sa kanya ng buong coaching staff at roster ng Life Christian Academy. He became the heart and soul ng team at hindi lang yon. Siya na rin ang tumayong star player ng LCA, averaging 26 points, 11 rebounds, 7 assists, 3 blocks at 3 steals. Siya ang naging susi sa kampyonatong matagal na inasam ng LCA. At dahil sa dominante niyang performance sa high school, he was invited to play para sa SOH Elite. Sa isang national level competition kung saan nagkaroon siya ng pagkakataong makalaro ang ibang top NBA prospects na kaedad niya. This was crucial para kay Kikimita dahil kung hindi siya makasabay doon pa lang, game over na ang pangarap niyang sumubok sa NBA. At alam niyo ba kung anong nangyari? Sa unang laro niya dito sa AAU, he was impressive, scoring 12 straight points in just 40 seconds para pangunahan ng team niya sa isang come from behind win sa una niyang laro. Grabe. Kaya matapos noon, nagsimula ng umarangkada ang karera niya. He was a beast. Dakdak, tres, crossovers, it's mind-blowing paano niya nagagawa lahat ng yan with just one arm. And icing on the cake na nga nang mapili siya ng AAU para maglaro bilang isang all-star sa Circuit Championship. At dito mas napansin siya ng mainstream media. Even getting a shoutout from Shaq.
Kaya from the looks of it, everything was going well for him. Milyon ang followers niya, sangkatutak na sponsorship at brand deals, at patong-patong na ang achievement siya bilang isang basketballista. Masarap ang pakinggan para sa kanya pero hindi pa tapos ang laban dahil wala pa siya sa NBA. At baliwala ang lahat ng yan kung di siya makakuha ng offer mula sa elite na college basketball team. Nung una akala nga niya hindi na yung darating para sa kanya dahil sa mga kasabayan niya siya na lang ang wala. Pero August 12, 2021, ang 17-year-old na si Hans ay nakatanggap ng invitation mula sa Tennessee State University followed by an invite mula sa Memphis Tigers noong February 2022. Dalawang Division 1 college sa NCAA, ang ligang madalas pinag-uumpisa ng mga NBA superstars natin ngayon. Kaya he was now one step closer sa ultimate dream niyang makatungtong sa pinakamalaking liga sa buong mundo at gumawa ng pangalan bilang ang first ever player in NBA history with just one functioning arm. Pero later on, binaliwala niya pareho yan at nag-commit para sa Northwestern State Demons na nagko-compete sa Southland Conference sa NCAA. Para sa akin, sayang D1 scholarship, diba? Pero anyway, ang mahalagang tanong ngayon, kumusta ang performance niya sa kolehiyo? Eto, last season he played 20 games averaging 8.2 minutes sa isang laro with 1.7 points, 1.2 rebounds, 0.1 assist at 0.5 turnovers. Malayo pa sa NBA level ang showing niya dyan. Kung gusto niya talagang gumawa ng history sa NBA, kailangan niya mag-improve agad. May talento naman kasi talaga siya. Hindi lang sigurado ang karamihan kung merong prangkisang susugal sa isang basketballistang tulad ni Kikimita. Pero ang sigurado ako, isang malaking inspirasyon si Hans Enmauel para sa mga atletang kagaya niya, na hindi man buo physically, buo naman ang puso at determinasyon niyang abutin ang pangarap niya. 'Di ba? Pero ikaw, sa tingin mo, may chance ba siyang makapasok sa NBA?
So yun mga ka-idol, mukhang malabo pa siyang makapasok sa NBA mga ka-idol. So unang-una ay meron siyang isa lang yung kamay mga ka-idol, ay talagang wala pa tayong nakita sa NBA ng ganun mga ka-idol. So credits pa rin kay Hans Enmauel mga ka-idol, ay di naman din biro yung naipakita niya na gusto niyang patunayan sa buong mundo na kaya niyang makipagsabayan. So sana nagustuhan niyo yung video natin mga ka-idol dahil nakarating kayo dito. Mag-iwan na po ng like at maraming salamat.